Nakilala ko lang yung Tara Basa Tutoring Program through our social work department. They told us na kailangan nila ng youth development workers. And the main reason kung bakit ho ako nag-participate sa um, Tara Basa program is, of course, to gain, to have experience. Bonus na lang po yung incentives na makukuha namin. At first, very takot ako sa session namin kasi sabi ko, what if hindi makikinig yung parents? Since bata lang din naman ako, wala akong experience. But then, nung first day ng session namin, lahat talaga ng parents willing to participate, willing to learn, and lahat po talaga sila active. And masasabi ko na yung reason ko na nag-participate dito is worth it. Yung skills na tinuro niyo ho sa amin, the loci, the listening, observing, questioning, attending, and initiative, no? Sobrang nagamit ko yan. Kapag nag-share yung mga parents sa akin, I always make sure to listen sa bawat statement na sasabihin nila, and I always make sure na vina-validate ko lahat ng sinasabi nila. Halos lahat talaga sila, ma'am, is nag-share, no? And nakakatuwa kasi naging confident sila mainly because yung mga natutunan ko din sa CapBuild, no? Ina-explain ko sa kanila yung importance ng education, no? And then, doon ko na isisingit yung role nila as parents since sila yung foundation ng mga anak nila. Sila ang unang magtuturo ng mabuting asal, mabuting gawi, and sila yung unang magiging reason para maging mabuting mag-aaral yung mga anak nila. Every day, parang palagi silang nag-share sa akin na hindi ko na pinapagalitan yung anak ko, palagi na ako nakikinig sa mga anak ko, and sobrang nakakatuwa. Ngayon daw is chinecheck na daw nila yung mga notebooks ng mga anak nila, yung mga sinusulat ng mga anak nila. Salamat! Very thankful kasi masasabi mo talaga na malaki ang naitulong ng Tara Basa Tutoring Program ng D S W D sa mga parents and sa mga bata. Pati rin sa amin ng mga college students kasi aside sa incentives na nakuha namin, sobrang ganda ng experience na nag-gain namin. Kaya very, very thankful sa D S W D.